Mga katigangers, first break, salad, walang salad of the day. Ayan, walang salad of the day. Kasi yung nakita ko, parang nakita ko na. <laughs> Kaya hindi ako, hindi ko na, hindi na ako kumuha. Yung anong pangalan to? Meron sa ilalim, ayan. Ah, whipped cream, all-purpose cream, o ay, basta cream. <laughs> O ito, basagan na ng itlog. Basagin natin ang itlog mo. Itlog ko, itlog natin lahat. Ayan. Hmm. Tapos, ihalo-halo na natin. Ayan, ganyan. At ang aking panulak ay tinati iya danyo. Ay, yung tea eh. Sabi, sabi, sabi ni Facebook, tea kasi ang ano eh, healthy eh. Kaya yun sinasabi ko, hanggat bata ka pa, kainin mo na lahat. Kasi dito, libre ang soda kahit tu- gawin mong tubig. Kaya lang, pag magkaedad ng tao, takot na. Takot na sa matatamis. Lalo ako, eh, nasa border ako, kaya lang sabi naman, hindi pa naman ano, uh, prone to diabetic, sabi ng doktor ko. Yun lang binabantayan ngayon. Kaya lang, siyempre, uh, i-restrict mo rin ang sarili mo. Kaya sabi ko, pagka bata ka pa, huwag mong i-restrict para makain niya lahat. Kasi kung bata pa lang i-restrict mo na hanggang sa matanda, hindi niya hindi niya hindi niya na na-enjoy yung mga pagkain na masarap. Kaya ngayon, sabi ko, lahat kainin pag mga bata pa. Kasi pag matanda na, <laughs> kahit gusto mo pa, bawal na. Kahit gusto pang kumain ng mga mga ano, mga mga buto-buto, mga seeds, kung masakit ng ipin mo, wala na. Kaya habang bata pa, hanggang masarap ang pagkain, ang kain, kainin mo lahat para hindi mo pagsisisihan.
Kung hindi pa pinagbabawal sa'yo ng, ng ano, ng <laughs> pangalan to, yung sinasabi ko lagi yung uh, munggo, ang sarap ng munggo, kain ka na ng munggo ngayon. Eh, munggo na ano, lagyan ng dahon na dahon ng ampalaya o dahon ng ng malunggay, tapos may dos por dos na taba ng baboy, oh, sarap. Kaya hangga't hindi pa pinagbabawal yung ganon, sige, kain. Enjoy. Enjoy lang naman eh. Yan ang buhay, kailangan mag-enjoy. Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. <laughs> Sabi nga ng ano, nung kasama ko dito. Okay, okay, bye-bye.